Ang anghel ng Panginoon ay nagbalita kay Santa Maria.
At siya'y naglihilalang ng Espiritu Santo. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Narito ang alipin ng Panginoon.
Maganap nawa sa akin ang iyong wika. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
At ang Verbo ay nagkatawang tao.
At nakipamayan sa atin. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Ipanalangin mo kami, Santa Maria, Ina ng Diyos.
Nang kami ay maging marapat sa mga pangako ni Kristo.
Manalangin tayo. Hinihiling namin, Panginoon, na kami ay iyong pagkalooban ng biyaya sa aming mga kaluluwa, upang kami, na sa pamamagitan ng pagbubulay-bulay ng pagkakatawang tao ni Kristo, sa pamamagitan ng pagiging anghel, ay maaaring dalhin sa kaluwalhatian ng kanyang pagkabuhay na mag-uli, sa pamamagitan ni Kristo na aming Panginoon. Amen.
Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo, kapara ng sa unang-una, ngayon at magpakailanman, at magpasawalang hanggan. Amen.